Sa programang Count Your Blessing nina dating Governor and Congresswoman Cherry Domingo Umali, ibinahagi ni Pastor Dan Torno ang kanyang personal na patotoo hinggil sa kanyang pananampalataya at pagbabalik sa paglilingkod sa Diyos. Ayon sa kanya, first year college pa lamang siya nang lubos niyang makilala ang Panginoon at sumuko sa kalooban nito. Pagsapit ng second year college, naging aktibo na rin siya sa Lakas Angkan sa pamamagitan ng campus ministry. Kwento pa niya, bata pa lamang siya ay masigasig na sa mga gawaing may kaugnayan sa simbahan. Naranasan umano ni Pastor Dan ang pagkapagod, kaya pansamantala siyang tumigil sa pagli-lead sa simbahan. Gayunpaman, nagpatuloy pa rin siya sa pakikipag-ugnayan sa Panginoon at nakapaglilingkod tuwing linggo. Hanggang sa ginamit umano ng Diyos ang mga dati niyang kasamahan sa ministeryo upang muling mapalapit siya sa paglilingkod. Dito niya unti-unting naranasan ang pagbabalik ng layunin at direksyon sa kanyang buhay at muling naunawaan ang tungkulin na ibinigay sa kanya. Matapos niyang makapagtapos ng pag-aaral, nagbukas ang iba't ibang oportunidad para sa kanya, ngunit pinili niya ang pagtugon sa panawagan ng Panginoon. Noong July twenty twenty-three, nag-full-time siya bilang manggagawa sa ministry. Ayon kay Pastor Dan, isa sa mahahalagang bagay na kanyang natutunan ay ang kahalagahan ng pagbitaw sa ilang bagay upang makasunod sa kalooban ng Diyos.
Nireveal po ni God is kung saan niya ako tinawag, nandun yung blessing. And uh, yun po yung na-experience ko ngayon, ano po, na wala nang ibang greater na blessing na iaasa ko kay God, maliban sa blessings na meron po ngayon sa ministry.
Hmm. Tama. Susunod ka lang eh. Hmm. Hmm.
And um, grateful din po kasi He's using my life as a blessing to others as well. Ano po.
Mm.
And um, na-enjoy ko po actually eh, yung pagiging full-time worker ngayon, being a support sa amin pong senior pastor, even sa mga kapatid po sa ministry.
Ibinahagi rin niya kung ano ang itinuturing niyang pinakamalaking biyayang natanggap mula sa Panginoon.
Yung greatest blessing po, um, I can uh, enumerate yung mga material blessings that I received from God in the past and even now, ano po. Pero yung greatest of them all is yung pagkakilala sa Panginoong Jesus mismo.
Salvation.
Sa pagtatapos ng kanyang pahayag, nag-iwan si Pastor Dan ng isang mensahe para sa mga manonood.
Isa po sa encouragement ay uh, yung uh, delays. Sometimes we experience delays, but uh, those delays will lead us to our destiny. Gaya po ng sa akin personally, ano po. So merong mga rejections, meron ding failures, but because of God's faithfulness, ayun po, I am where God wants me to be ngayon, and I'm living the life that God called me to live.
Mhm.
Kasama si Elsa Navallo, Shane Tolentino, para sa Balitang Unang Sigaw.